Mga tatskie, so, dito na kami sa school, mga tatskie. Natin nagaluto, naga-feeding sa mga bata, mga tatskie. Sa summer. Ayan o, dako-dako na kaldero. O, wala pang sulod.
May sulod na.
Ah, may sulod na. May bigas na yan?
Opo.
Oh. Kain muna tayo. Oh, yan. So, mga kabataan, mamaya may feeding sila. Alright, bye-bye muna. Alright. Mga tatskie, dito tayo sa dinadaanan natin, oh. Yan. So, nahatid ko na yung mga maestra, mga tatskie. Alright, mga tatskie. Uwi na tayo. So, dadaan ako sa, ano, niyog, yung nag-harvest kami. So, niluto na. Alright, mga katatskie. So, mga katatskie, tapos na pala nagbalat yung tauhan namin. Ayun, oh. So, ito na, lulutuin na. Ito yung 600 lahat. Yan. So, dumaan lang tayo, mga tatskie. Alright. Tatskie, niriba na yung balay namin. Ayan o. Ay, kay repair. Dito tayo sa ano, yung bamboo or kawayan. Bibili tayo para sa ano, hamba. Scaffolding daw. Gamitin natin bamboo. Kawayan or patong. Yan. So wala yung may-ari. Hanapin ko muna, mga tatskie. Luto naman tayo ng atay ng manok. Yan. Gisa muna natin. Tapos lagyan natin ng green peas or panakot. Yan. Lagay tayo ng green peas, mga tatskie. So hayaan lang natin muna.